Nag-ihaw guys, ayun oh. Ito, nabakbak na po sila. Ayan po sa usawa namin oh. At yan guys, at magandang hapon po sa atin lahat.
Ready?
At yan guys ay kami po ay mag-ihaw po ng isda. Oh, ayun.
Wala nang rekado.
Wala nang rekado kaya po ihaw-ihaw na lang po.
Ayan, ayan. Ito na lang, ulit po, mataas po ito.
Okay, so.
Naanod pa kami ng bagyo.
Oh. <laughs> Ayan guys, oh. Ayan ating mga tropa dyan oh.
Naubos na ang mga ulo. Arbo.
Habang guys ay nag-ihaw guys, ayun oh. Ito, nabakbak na po sila. Ayan po sa usawa namin oh.
Sa mga maluya. Medyo maraming lamok tsaka niknik.
Pakita mo muna yung mga damuhan, pre.
Nasaan damuhan dito guys?
Yan, yung mga damuhan medyo na, nalalanta na.
<laughs> Nalanta na.
Paunti na ng paunti sila.
Okay, so kanya-kanya po to guys na ano. Ah, <laughs> ihaw po. Ah. Ito po guys ang aming pong hapunan. Kanya-kanyang paypay oh.
Tsaka mapahang. So, pagkasarap. Mga lods.
Ano na, tara lubong sa lubong na naman di putang.
Hop.
Uy, uy, sino nga ita?
Sa mga kuha ng upload.
Yung atin siyempre.
Ihawin namin guys oh, ayan oh.
Ano ano ni kaya?
Oh, guys, oh, matambaka to guys oh. Bo, matambaka o buraw.
Pinabago na ninyo bago ninyo.
Oh, ayan.
Oo, oh, oh, malingit.
Amin dyan. You know.
Magaling, damputin nyo.
Inyo pala yan eh. Baga-baga yan. Ito nga po. Mahirap yan. Relax ka lang pala. Ito, ito na to.
Ayan po si Daddy Ortal.
Ano? Ah, Daddy Ortal ito po.
Wala pa, pre.
Mamaya, mamaya. Easy lang kayo, easy.
Easy lang mag-ihaw.
Sampung taon na linihim na may anak para may sampung taon na siyang anak.
Ito guys ang aming pong padikit oh, ayan. Bunot. Oh, mga mother po kasi kami ni <laughs> Mama Maylin, pre.
Kay Mama Maylin.
Oh, ano, may space na oh. Sige na oh.
Talagang ganadong ganado po talaga sila sa pagkain na to.
Ah!
Usok-usok.
Ano pa di Kaloy?
Pirsahan.
Pinipresa mo, Kaloy.
Inalay pirsahan
Pirsa,
Kaloy, ka lang,
na.
pirsa na,
Kaloy.
Sariwa.
pirsahan na po.
Oh. Nagapagawa na si Intong ng ano nyo, baga oh.
Ngayon, ako din dali
Ang oras natin guys ay ano, five twenty-nine po ng hapon.
Una ako ang pero ay mag-ihaw marat.
Ah, talagang haponan na po ito.
Ah, kuha ka doon.
Ang mga tropa natin oh.
Arakuraan ay kaninang nagdumbo kiribo darai.
Busy po sila sa pag-ihaw. Ayan po si Tito Kilo.
Sarunto ka na kita dyan.
Bago ng kiribo, duwasa na kami.
Masya, masyadong ganado ayo.
Yan.
Gutom lang. Ah, gutom lang ba?
Kaya ako bagay paminaran ni Dino ni pagtapo ka sa usawan.
O, yung sa inyo lang kunin nyo dyan, ha?
Akin yun. Akin man yan, kakasaklang ko lang yan.
Wala presahan. Sintong ano.
Lagi niyo naging buno,
Oh.
Hindi pala sa akin.
ngani maaga ni
Saan laptop pa.
Gumagawa na sintong guys ng ano, ng sarili niyang ihawan ayo.
Ito ano yan oh. Ito, sararo mo.
Oh, iba.
Lingating, lingating pala.
Mainit. Ano, yung may ilo.
Ayan guys, oh. Sariwang buraw yan guys, oh.
Ito sa amin to.
Batol muna sa tubig.
Patong na.
Tinago muna ko, di ba?
Alin pa kami dyan?
Hindi na guys maayos ang pag-ihaw kasi siyempre bunot, wala po kaming kahoy.
Yun na yan, yung mga yan.
Ah, hindi pa makapagpabaga na maayos ito.
Ano yan, Ginil? Parang ginagawa mong libangan ah.
Nadikit po talaga yung ano, nadikit talaga yung bunot.
Mahirap yan. May tagaluto ka.
<laughs> Alanganin yan pre. Ayan guys, oh. Si Janelle dumidiskarte na, oh.
Buro ka namin, buro dito.
Oh, galit na galit na po si Balingit at kinukuha yung ulam. <laughs>
Ba't may pangalan pa?
Ah, guys, oh, magkakagulo na po sila dun sa ihawan. Ayan po.
Vlogger.
Ano pero hirap ma hirap mabusog ano?
Oh, yan ang kapitan namin. Mahina kumain.
Ayan po yung kapitan namin, ma napakahina po nito kumain ayo. Oh.
Nel.
Oh. <laughs> Ang hina po talaga niyang kumain kaya ang kanya pong ulam ay solo. Oh. Dalawang buraw.
Hindi ka nagamo. Kaya na yan.
Aba, hindi na kayo naayaw na dalawa.
Parang butoy.
Alo, tol, ano mo, toy?
Oh. <laughs> Para makita natin dun si.
Para kang ano ah. Kung muna kakatutukan. Daplis, daplis lang.
Hindi naman natapos eh.
Ish, nahag.
Ano, marami na?
Tuwan-tuwang ano ah.
Sa takip ng kandero, ano pa? Ibang tayo yan ay.
Ginil! Kasi tubig mo malamig.
Wala ka talaga pag...
Ano?
Nakakaluha.
Uh, nakakaloka daw guys. At nagbukod pati sintong ng ihawan niya. Doon po ay masyado na pong marami pong nag-ihaw.
Nag-iriwan duman ay.
Oh, nag-iwan oh.
Uy, pre, baka malaglag ng ating inihaw, pre.
Ay, nagbukod po siya guys. Oh, nagbukod. Ayan, hanggang sa patungan po namin ay takip po ng kaldero.
Masuwa.
Eh.
Baka po masunog yung ano namin eh.
Para hindi masunog.
Baka po masunog yung ano namin eh. Andamyo, baka masunog. Kaya dapat may sapin na takip ng kaldero.
Kaya po hindi sila. Uh,
Yeah.
Ito po ang sausawan namin, no?
oh, ayan sasawa po na. Ano ba yan tong?
Sprite.
Sprite. Sprite itim. Sprite na itim. Ano ito guys? Oh.
Tapos, ganito po ang ice candy sa amin oh.
Oh, ayos hindi.
Ganito ang ice candy, kulay itim.